Patuloy na pinalalakas ng pamahalaan ang kampanya laban sa intellectual piracy. Ito ang tinalakay sa Intellectual Property Rights Summit na pinangunahan ni Intellectual Property Office Director Ricardo Blancaflor. Iniulat ni Blancaflor na naging mabunga ang kampanya ng pamahalaan laban sa piracy. Sa katunayan anya ay umaabot na sa mahigit apat na bilyong piso ang nabawi ng pinagsanib na puwersa ng Optical Media Board, Department of Justice, Customs at P N P mula sa kita ng mga piniratang produkto. Base sa report, karamihan sa mga pekeng produkto ay mula sa China.
Mabuti makita ng lahat na yung laban kontra sa peke ay hindi lang isang ahensya ng gobyerno, kundi marami.
Pero marami pa rin po niyan uh, sa mga lugar ng Divisoria, Green Hills, and some other kilalang mga malls at uh, commercial center.
Um, baka sa Green Hills eh, nag-iba na. <laughs> Sa Quiapo, nag-iba na rin. Pero ganun pa man, marami pa rin tayo nakikita. Natitira. Natira na lang yon. Meron pa.